Ay, nako. Papaisip ako kung mag-Uber ako ngayon o hindi kasi tingnan mo naman yung graph. Kaka-bad trip. Ay, tingnan mo, wala oh. Kaka-bad trip. Nako, kanina pa ako dito sa garahe. Wala talaga kahapon, ganun din. Doon na yung may surge oh. Bad trip kasi pag ganito, sasayang lang oras mo, gasolina. Pinakamataas mo kunin nito, comfort, tsaka naka XL ako eh. Comfort tsaka Uber X. Grabe. Kahapon mahina rin. Pero nakaswerte lang ako kahapon kasi may mga rides ako, kahit isang rides lang, $78. Tingnan mo kahapon, no? Saan ba yung earnings ko kahapon? Ayan. 12. Tingnan mo, $3. I-cancel yan. 20, 28, 8, 10, 23. Ito. Kahapon, isang pasahero, $78. Summerlin lang yan, malapit lang. Oh, airport to Summerlin. So, swerte lang kahapon, naka 200, 254 ako kahapon. Tapos, may $50 na binigay sa akin yung inatid ko sa school nila ni Mrs. So, nasa ano din. Magkano ba? 254, 45. So, lapit-lapit 300 din tayo kahapon. Pero, grabe yung tambay ko sa airport. Simula 12 hanggang alas 4, walang pasahero. <laughs> Wala. Sayang. Isip ko kung mag-Uber ako hindi. Sasayang oras. Kaso walang ginagawa dito sa bahay. Tsaka malamig na sa labas. 51, no? 51 na dito. Ayun ako. Kahit airport namin, wala. Mahina. Naku. Tingnan mo yung airport. Wala. Long wait. Ibig sabihin, mahina yung mga flights kaya tingnan ko. Alas 8, mayroon. Pero bakit ang lakas ng flight, 52? Pero long wait. 8:50 na eh, oh. Ano, delayed yung mga flight. Wala na, hanggang gabi, mahina na. So ito graph lang, hindi ibig sabihin na ano talaga. Meron mga flights na marami pero konti lang yung laman, ganun.
Eh kung 52, dapat nag-surge na to. Pumupula na yung city, yung airport. Kaso wala. Ay, nako. So, sa tatlong araw, naka 500 pala ako. Dapat mga ano to eh. Ewan ko kung maabot natin yung 2,000 every week. Kung hindi, di pasensya. Kasi simula kahapon, no, kahapon, magkano lang ba kinita ko kahapon? 131 lang kahapon. Ay, ng October 30. Ayan, kahapon. Tapos ito, ba't 30? Ano ba yun? Ah, 31 ngayon. Kahapon pala 245. Nung 29, 131 lang. Tapos yung Lunes, 200. Medyo mahina ngayong week. Ewan ko lang this coming week kung yung mga Friday, Saturday, Sunday kung may madagdag na magandang ano, magandang surge. Try ko na lang mag-comfort. Nako, wala. No choice tayo, guys. No choice. Kailangan mo kumita ng pera eh. Kahit maka 100 to 150 na tayo, okay na. At kung mahina talaga, di kahit ganun lang. At least importante may kitain ngayong araw. Ako. Late na nga ako eh, alas 9 no. Ah, nako.